Ayun, ito yung uh, Virgin Mary na sa tuktok ng uh, bundok mga kapuknat. Yun. Ah, di natin gaano kita rito, hindi natin tanaw, pero ganito kadami ang uh, mga deboto rito mga kapuknat. Hello mga kapuknat, good morning po. And uh, dahil first Saturday of the month mga kapuknat, nandito ako sa probinsya ng Capiz at magsisimba tayo. Lalo na mga kapuknat, ngayon po ay mag-Holy Week na, kaya kailangan makabait tayo mga kapuknat. And dahil nga mag-Holy Week na, pinadagsa itong uh, shrine sa bayan ng Pilar at barangay ng Dulangan, probinsya ng Capiz mga kapuknat. Tara! Dadalawin natin ang pinakamalaking uh, uh, statue ng Mary dito sa Asia mga kapuknat. Let's go! Tara, go, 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 go! Yun, tara, tara! And uh, ganito kadami ang mga kapuknat ang uh, pupunta rito. Ayan o, oh, pansin yung mga motor. Dahil nasa tuktok ng bundok yan, aakyat tayo ng mga ilang steps ba yan? Ayun yung sa paligid mga kapuknat, yung mga nakaparadang mga uh, ano dyan, mga sasakyan na halos puno ho ng tricycle yan. At alam nyo ba mga kapuknat, dahil nga ito ay dinarayo, kaya talagang uh, talagang mapapamangha ka talaga mga kapuknat dahil sa isang buwan, isang bisis lamang po nagkakaroon ng misa dito. Ayan, lalo na ngayon mag-Holy Week mga kapuknat, marami talaga nga tao dito. Ayun, di ba mga paninda, gusto yung bumili. Yun. Oh, ha? Oh, fried chicken, meron din dyan. Kabilaan yan, kabilaan yung mga paninda. Okay? Prutas, meron din. Saging, fresh. Hello po, morning. May aga. Bago ka umakyat mga kapuknat, pwede ka nang bumili dito ng mga uh, prutas. Fresh na fresh. Yun, pasalubong meron din dito. Oh, hinihingal ako mga puknat, ilang steps pa lang tayo. Siyempre, hello po. Ayan, pinipig. Oh, pinipig yan. Salamat, Gid. Presko nang, no? Yan, pinipig. Pinipig ni Manang. Salamat, Manang. Yun. Pinipig, kilala yan sa Capiz. Pinipig niya. Ano yan? Ah, uh, ayan, may tuyo din. Um, wow, pagot mga kapuknat. Paborito ng mga Ilonggo yung ah, uh, ani. May mani din sila. O ha? Kakanin, meron din. Kakanin, sarap. O ha? Ta. Ito yung steps na ito mga kapuknat. Di ko alam kung ilang step to. Pero may bilang kasi ito. Bago ka makarating dun sa pinakatuktok ng tagumpay, dadaan ka sa steps na to. Yun, social, di ba?
Ah, ilan, ilan. Oh, saging. Ilang steps pa lang ito, hinihingal na ako. Oh my God, oh my gulay. Ayan, apa. Gusto niyo ba mga kapuknat bumili ng <laughs> kasi bumili ng pangkulam <laughs> meron dito. <laughs> Joke. Ay, may, may matinong kalsada din dyan sa baba kung gusto mo. Na-develop na ito, pamaypay ni nanay, oh. Ah, may ara man nga, ba, may ilonggo na. May kalsada din na pwedeng uh, magamit yung sasakyan. Yan. Ayan, doon sa taas. Baba. Ayun. Pwedeng umakyat yung motor at saka jeep doon sa taas, tuk-tuk. Pero sa mga tao kasi dito, dinadaanan ng tao mga kapuknat. Ah, ganyan pa lang, mag alas diyes pa lang. Kasi ang balita dito alas diyes yata mag-umpisa yung misa. No. So, ayan, stuck up muna kami. Ay, hiningal ako. Karamihan ng mga produkto kasi dito, karamihan ng produkto dito ay saging. Ayan, yung mga saging. Pakita ko sa inyo fresh. Pakita ko lang ha. Salamat gid. Presko, preskong saging. Papaya mga kapuknat, bako namit gid. Sibuyas, siyempre meron sila. Oh ha, akala nyo ba? May sibuyas din dito. Ayan, may mga pananim din sibuyas dito mga kapuknat. Dami saging. Yummy yum, fresh na fresh. Ah, ilang step lang ba? <laughs> Sakripisyo ito mga kapuknat. Sakripisyo tayo dahil magsisimana Santa. Bawas kasalanan. Ay, siyempre. Lechon. Hmm, lechon yummy yum. Ayan oh. Tagpilang kilo? Mangkot eight hundred ang kilo. Mura na, di ba? O, magkano, magkano ang kilo? Salamat. Thank you. Gid. Pila ang kilo sa Manila? How? one to isa kalibo ng kilo. O, dito eight hundred lang. O, ano pa? Ano pa hinahanap nyo? O, ha? Namit gid. May mga pispis man sila. May lechon. Gilaway-laway ako sa lechon mga kapuknat. Ha? Ayan o lechon o. Abo, aking si Manong. Aking si Manong ah. Oh. Ano pa? May Graham bar sila oh. Yeah. Merienda marami dito. Yun, ilang step na tayo. Nasa one thousand five hundred fifty-eight steps na tayo mga kapuknat. O, di ba? Hingalin ka talaga. Ah, sorry. Hihingal. Pero ito po ay uh, uh, part ng uh, pagsasakripisyo dahil mag-Holy Week na. Kaya sigurado mga kapuknat, tatagsain ito ng libo-libong mga botante mga kapuknat. Wow. Yung iba pa uwi na to oh. Galing sa taas na sila. At tayo ay uh, hiningal na ako. Kapoy no? Oh, sobrang kapoy gid ya. Ay. Ta. Ganito kataas. Ganito kataas. Ang uh, tuk-tuk, bundok. Abaw. Pasilig po sa iyo mga kapuknat.
Ha? Ganyan kadami ang tao na namamanata dito mga kapuknat. And uh, iba't iba, galing pa yan sa iba't ibang uh, bayan dito sa probinsya ng Capiz mga kapuknat. <sighs> Ano? Kaya pa ba? <laughs> Kakayanin natin mga kapuknat. Ano kabiyan tayo dito? May mga lilim din na pwedeng pagsisilungan. Kung napapagod ka na, meron din dyan. Yun. Hi, kaya pa? Kaya pa si aking pamangkin. Yung aking bayaw. Yan. Kaya pa? Kaya pa? Na ano na lang. Once a month lang naman ito nangyari mga kapuknat eh. Kaya sakripisyo. At alam din naman natin na talagang ang mga Capizeño ay mga religyoso. Right? Kandila natin nakalimutan na. Kalimutan. Kalipatan tayo kandila. Sige, sige, sige. Mas hindi ta kandila. Ayan. Ah, may mga ah, tawag nito. Pwede pa frames. Ayan. Meron din silang paninda rito. May mga sense mga kapuknat. Ayan, pwede ka na magsindi ng kandila, magtirik ng kandila dito. Yung mga kaaway mo mga kapuknat, pwede mo pagtirikan ng kandila dito kung gusto mo. <laughs> Para sa aking mga mahal sa buhay. Sa aking mga kaaway, pagtirik ko na lang. Cheese, sige. Hinihingal ako nasa one thousand five hundred eighty-eight point five steps na po nadaanan ko. Tara, let's go. Ito pa tayo. Takalahati pa lang tayo mga kapuknat ha. Pati sa tuktok. Alright, go, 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 go. Ayan. Hindi po simenteryo yan ha. Iba yung mga kapuknat ha. Hindi simenteryo yan dyan. Ayan, pwede ka lang magtirik ng kandila dyan. Para sa mga ah, intensyon na panalangin mo. Siyempre silip ako dito mga kapuknat kung ano meron dito. Makikusyoso tayo. Ayan. Ayun. Kalain mo yan ha. Ah, di ba? Namumulaklak ng uh, mga tao itong bundok ng Dulangan, Pilar, Capiz, AgtalinShrine. Ayan. Kilala ito mga kapuknat sa buong mundo, hindi lamang ito sa probinsya ng Capiz, ha? Sa buong mundo. O ayan oh. Ayan yung part na yan, yung sa baba. Taas naman, yun. Tara, let's go. Kaya tayo. Tuloy-tuloy. Mhm, mhm, mhm. O, di ba? Pwedeng mag... Hello po! Kalto de! Punggo lang. Laki mga pinsan niloko ako. Ay, ayun na oh. Oh, tanaw-tanaw dito mga kapuknat yung uh, katubuhan. Ayan, malawak na asyenda yan.
Ah, di ba? Ay, tagpila na boss. Ba namin sa boss ba? Helicopter ba? Tara. Morning, yung mga, mga pinsan ko po.
Kaya ka lang dumating, sir.
Ari gali. Ari gali kago.
Ah, sir.
Uya, sima.
Kailan ka lang dumating?
Asa lagi bintod din?
Ah?
Labintod din.
Wala. Ano mo?
Kani, wala. Kaya sila. Ayan, si Bossing oh, from Boracay. Ayan. Kalain mo yung mga kapuknat ha. Tinadayo pa ito ang Agtalin Shrine. Galing Boracay pa po yan. Tumawid ng dagat yan mga kapuknat. Para makapagsimba lang dito sa Agtalin Shrine. Alright.